Okay mga karomlads, magandang magandang umaga po sa lahat, no. So kung kinsa pa ito nakarelate ani mga karomlads, no, makarelate ani mga karomlads ang mananagat ra jud. Ang kaning gipuna mga karomlads, dili po lalim magpuna sa pukot mga karomlads, ug dili po lalim ang magpagpalit og magbuhat sa panagat. Basin nagtuo ang uban na pwede ninyo mapalit og kinyentos pesos, wahay.
A few moments later.
So mag-continue ta mga karomlads sa akong gibidyo gay na mga karomlads, so katong pamo mga karomlads. Kani yung mga nakita niyo mga karomlads, mo ni mga gamit kana mo'y arigulya, kana mo'y pamo para sa pampuna mga karomlads. Pataw. Kay balo mga karomlads kung pila ka buok ang pataw, ten ka buok na mga karomlads, singkwenta ka buok sulod kay dagko man na siya kay panghambuyan man mga karomlads. Kana siya hugos mga karomlads. Wal di mo kapalit ng piso og kinyentos pesos. Di kantidad yun na siya mga karomlads. Pataw kailangan jud kag pataw mga karomlads, no? Kay kung maada ka sa laod, mulutaw man yun na siya, muhamboy. Daghan mo yun nakalit bato mga karomlads, perte jud na kamahal ang bato mga karomlads, pati ng pamo mga karomlads na inyong nakita. Ang isa ka bando na mga karomlads, nine thousand. Basta nagtuwa ang uban na barato ra kay na, basta makaingon mo na kaning mananagat. Inyo, ang uban baya mga tao baya kay kaminusan ang mananagat, basta nagtuo mo kanang amo mga ipampalit barato ra kay na. Dili mo makapalit anag kinyentos pesos, di mo kapalit anag one thousand pesos. Di na nagko yun na siya. Una na ninyo mga karomlads, kanang nakita niyo na pamod sa akong gibidyo mga karomlads. Di kantidad na siya nine thousand pesos ang isa lang ka bandol. No? Ang isa ka bandol mga karomlads nine thousand pesos. Kung duha ka bandol nine thousand, eighteen thousand, kanaa pa lang, pukot pa lang, pamo pa lang, wala pa lay bato o mun pataw na imo nabuhat, wala pa na kumpleto. Di kantidad siya eighteen thousand, unsaon na lang kahano, wahay. So ang pagpuna po mga karomlads, dili po dalim ang pagpuna mga karomlads. Kailangan kantigo ka kay kanang pampamuwa pa mga karomlads. Pagpalit mo na mga karomlads, dili na siya dose yung tungkad. Tulo ra po tungkad ana, depende ra po sa mata na imong gipalit. Akong mata gipalit mga karomlads kay trese man sa isang hilo, siyempre tulo ra na siya pa. Imo pa nang iakip o si akip mga karomlads, ang nakarilit ani ang katulad yung mananagat. O taka pa na, no? Tapos mo na yung video. Shout out pala sa akong sponsor, no, si Ma'am Normie Buisan. Thank you so much, no, sa kanyang sponsor sa akin, no, kasi may maluwal na puso at mabait na tao si Ma'am Normie Buisan, no. Uh, sa kanya kasi ito mga karomlads ang ginagawa ko ngayon eh. So ito mga karomlads, no, ako nang gi-file itong mga pataw mga karomlads. Kanang pataw mga karomlads, dili po ka makapalit ng piso-piso. Makapalit ka ng mga karomlads thousand thousand, basta nagtuo ng uban, no, na nakaminos sa usa ka mananagat na barato ra kayo, dili di kantidad, no. Daghan ba yung mga susuyaon ba mga karomlads ipakapalit kag mga mga, mga butang sa mga panagat mga karomlads. Basta nagtuo mo makatukod mo panagat forty mil, fifty mil.
Dito pa lang na sa pukot, dili pa nakasya. Alam mga karomlads, daghan kayo mga pagsulay sa usa ka mananagat. Muna usa ayon nimo jumog kaminos sa mananagat mga karomlads kay dagko ka na sila kwarta na gilagawas o gikuan samot kung wala kay sponsor, dili ka maka-provide na inani kadagko na kwarta ang imong mapalit mga karomlads. Kana pa lang isa ka banata mga karomlads, ni kantidad na siya eighteen thousand wa pay labot pataw, bato, hugos, humon, pampuna, arigulya. Kung sumahon ta ng mga karomlads, thirty-two thousand yun na siya mga karomlads, impact. No? Ang pagpuna mo mga karomlads dili pod lalim. Kailangan yun provided kung katigog kag puna o panghambuyan na siya. So kailangan uh, humunado ang imong pagtira na mga karomlads. Kanang di ka relate no pag paggrabe mo sa kong video kung di mo di mo ka-relate ang kanang batuwa mga karomlads size na siya mga karomlads dagko na siya, no? So mga karomlads dili lalim ang pagtukod jud sa panagat mga karomlads, no? Di kantidad na siya usa pod no ang kana po nakaminos sa usa ka mananagat hunanaan ninyo basta makaingon mo na ah, maka-provide ko ang panagat na inan nila akong kwarta, dili dili ka maka-provide sa panagat kung gamay ra jud kay ah natigom na imong kwarta no? Sa pukot pa lang mga karomlads kaning nylon mga karomlads wala pa nagilabot sa akong kwenta ang kani pa lang pamo. So kung makaibalo pa lang ang tanan no, ang makalikod yun ni ang mananagat. Usa po mga karomlads magbayad pa ka sa libor ana. Wala pa'y libor sa imong napalit sa panagat. Kasi humon pa taw man na siya. Siyempre na iyo kay libor mga karomlads, no? Kung imo pa siyang in inadlawan mga karomlads, grabe po na siya kamahal kung inadlawan. Madak-an ka na nagdako jud mga karomlads. Kaya mga karomlads, five hundred kapin ang ilang adlawan, wa pa'y labot sa isda o kaon nila. Ilibre mo na siya. Di kantidad og eight hundred o seven hundred ang ilang adlawan sa magpuna lang kay dili lalim. Daghan man nanagat kino mga karomlads na naay panagat pero di ka magpuna.
four thousand. Advance niyo.
Taas-taas pa na ako mabidyo kayo mga karomlads, kwarta ang gikaptan mga karomlads.
Ano yung advance mo? Na-advance niyo?
So, mo ni i-advance na to sa katunang puna.
four thousand.
Ug usa po mga karomlads, makalis ka mga karomlads kung imo siyang ipakyawan. Kung inadlawan nimo na mas triple pa sa imong gibayad sa imong gipakyaw mga karomlads. Ang imong gipakyaw mga karomlads, bisa pag unsay dalawa ug unsay semana sila mahuman, mao ra po na imo mabayad. Kay dili lalim jud ang pagbuhat sa panagat. Humon pala mga karomlads akong giingon sa inyo, pilabot tong nylon na akong gipakita sa inyo mga karomlads. Salamat sa panonood. Wahay!